Huwag niyong sasayangin ang pagkakataon kapag natutuhan niyong inumin ang aloe vera, kukuha kayo ng konti para ipak sa inyong muka. Ang aloe vera ay two hundred times ng pagka-antibiotic. Hinding-hindi kayo magsisisi sa itinuturo ko sa inyong pag-inom ng aloe vera. Kung hangga't maaari nga talaga ay araw-arawin niyo ang pag-inom nito dahil ito naman ay organic. Alam niyo ba, lahat ng sakit ko ay talagang natanggal ng aloe vera. Promise. At ngayon kung kayo naman ay nagsasawa ng kaiinom ng aloe vera, gawin niyo lahat para hindi kayo magsawa. Haluan niyo na ng kahit ano, lemon para matanggal ang uh, pait nito. Kahit ano ay halo nyo, huwag na huwag lang ninyong uh, lalagyan ng asukal dahil ang asukal ang pinakagusto ng cancer cell sa ating katawan. Kaya kung hangga't maaari, iwas talaga uh, sugar. At alam nyo ba guys, kung kayo ay may mga gout, uh, kung kayo ay may rayuma, kung kayo ay masakit ang tuhod lagi, lagi kayong uminom nito, makikita nyo at hindi nyo mapapansin na hindi na pala sumasakit ang inyong kasukasuan, ang inyong tuhod, ang inyong paa, ang inyong binti. Gayon din naman sa kutis. Ito nga ang aloe vera ay talagang miracle na aloe vera dahil in and out ay napapaganda niya ang kalagayan ng ating katawan. So ito ay pag pinahid mo sa inyong mukha talagang hindi mo mamamalayang napakakinis mo na pala. Ganun kaganda ang aloe vera. At alam nyo yung nakikita nyong aloe vera na yan is good for one week ko yan. So isang araw, isang uh, uh, dahon. So yung iba ay maliliit pero i-divide ko na lang para pantay ang inom ko. Guys, ito ang hindi ko nilalaktawan ng pag-inom. Kaya ako'y nagtanim ng maraming maraming aloe vera. Dati nangunguha lang ako sa tabi-tabi. Ngayon talagang napakarami ko ng aloe vera sa aking bahay, sa baba, sa veranda at kahit saang sulok ng aking bahay. Ganyan kaganda ang aloe vera para sa akin dahil ang aloe vera ay natanggal niyan halos lahat ng aking sakit sa katawan. So talagang iyan ay nilolotion ko pa at saka pag ako'y naliligo talaga, ah, bago ako magpahid ng tuwalya ay iyan ay pinapalibot ko ng fresh sa aking katawan. So kung makikita nyo na ibang kulay yung aking aloe vera kasi nga nilagyan ko ng tsaa. Nananawa na kasi ako kaya tinatry ko lahat ang uh, mga inilalagay sa aking aloe vera bago inumin. So, uh, wag na wag lang ninyo talagang lalagyan ng uh, asukal para okay na okay. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!